Talagang ang lalaking ito ay isang tunay na buhay na Tony Stark. Nilikha niya ang pinakamalapit na Iron Man suit sa nakikita natin sa mga pelikula. Para makumpleto ang kanyang proyekto, inabot siya ng anim na taon at patuloy pa rin niyang pinapahusay ito. Bagaman, hindi niya nagawa ang isang tunay na arc reactor, nakabuo siya ng hydrogen reactor bilang kapalit. Sa pamamagitan siya ng hydrogen, makakabuo siya ng jet propulsion at mga cutting tool sa mga braso ng suit sa pamamagitan siya ng plasma spraying at hydrogen combustion testing. Sa katunayan, ito ang bahagi ng pananaliksik na nagtagal ng pinakamatagal. Susunod, upang makontrol ang mga galaw ng mga bahagi ng suit gamit ang reactor, nagtayo siya ng isang panlabas na aluminum steel frame na may kasamang mga electromechanical sensor sa loob. Kapag nadedetect ng mga sensor na ito ang paggalaw ng kalamnan, kinokontrol nila ang suit sa pamamagitan ng mga pneumatic device na pinapagana ng high-pressure hydrogen mula sa reactor. Kaya, makikita ninyo na gumawa siya ng katulad ng kay Stark gamit ang isang core controller upang pamahalaan ang lahat ng bahagi ng suit. Ang paggawa ng suit ay nagpapatuloy pa rin. Sa pamamagitan ng pag-integrate ng three D printing sa carbon fiber at plating technology, layunin niyang gawing mas magaan at mas matibay ang suit. Gaano katagal sa tingin ninyo bago tayo makakita ng isang lumilipad na iron suit?